Let's go. Let's study. Sobrang taas. Dito lang. Yeah. Yeah. So, mag-journal muna ako. Journaling. Ano ba yung mga maganda nangyari today? Siyempre, kailangan natin alamin yan. So, isa sa maganda nangyari ngayong araw is, hindi ako sobrang late. <laughs> Achievement eh. 3 minutes lang akong late kanina. Yeah. So, yeah! I'm making a progress. I mean, kasi galing sa, ano eh, holiday season, eh, no? Nakakatamad. Puro late ako sunod-sunod. Masarap ng kape ko, kape ko brown. Hindi siya makita eh. Yes. And nga pala guys, isa pa sa mga good thing na nangyari, finally na-approve na yung 5K na sa for medical spending. Eh, syempre nag-down ako ng 5K para makabitan ako ng TADS. Ayan ah. Sana nakaritang ano, tornilyo, <laughs> dalawa. Lumalapit na yung ngipin ko sa baba, gumagano na siya. Kasi ganyan yung ngipin ko dati. Ganyan. Ganyan kalayo talaga. Ngayon gumanon na. Dapat maging ganun yan.
So, may pambayad ulit ako sa dentist. Total of 10K kasi yung complete package nun. Eh, syempre, bigat sa bulsa. Kinalahati-kalahati ko lang. Actually, nag-text na nga yung dentist eh. Nag-text na yung dentist ko. Baka sa next week Tuesday ako pumunta doon. So, wait lang. Nakita ko na yung text eh. Ano? So, good day po, ma'am, sir. Or to adjustment nyo na po this week. Inform me when is your available date and time. So, Sunday na lang siguro. Sunday na lang. Oo. Another 5K. Alright. Pero yun. At least, kailan ko kaya makakuha yung 5K? Next cut-off pa yun. So, abunuhan ko na naman. Muna. <laughs> Hingi na lang ulit ako ng resibo at saka ng letter. Kasi, medyo natagalan ako eh. Imbis na na-approve na yun, kailangan pa ng additional requirement. Ayos lang, at least, di ba, libre yung 10K. Tsaka gumaganda na yung ngipin ko. Yee! Ay! <laughs> Kaya lang.
So, yun pa pala, pagpasok ko kanina, medyo masama yung pakiramdam ko. Siguro ano yun, gawa nung itong mga nagdaang araw, puro lang ako kain ng kain. Feeling ko bloated ako. Tapos puro karne kinakain ko sa bahay. And parang sobrang antok ko rin talaga nun, wala ako sa mood. As in, antok, tapos parang hirap ako, hingal ako agad. So, ang nangyari is, buti na lang, pinapatawa-tawa nila TM, ganun. Alam mo yung parang masama yung nag-start yung araw mo, pero gumanda siya in a sense. Kasi, ano eh, like, paano ba? Parang guminhawa na yung pakiramdam mo. Kasi, wala, masaya ka naman sa trabaho. So, minsan may mga ganun din, no? Psychological din talaga. Na parang problem natin. Mga nararamdaman natin, nakaka-affect yung psychological din. So, yeah. Medyo goods naman. Tsaka nagbalik exercise na ulit ako. Push up. Actually, natatawa nga ako kasi nagpo-push up ako kanina. Pang third set na ako. Pang fourth or fifth attempt. Tapos nakalas yung <laughs> tawag nito, yung habang nagpo-push up ako, biglang kumalas yung grip. Kasi meron akong ginagamit na parang handbar siya na pang push up. So yan, medyo ano lang, nakakagulat lang. <laughs> Pero yun lang. Yun lang yung mga magandang nangyari ngayon. Tsaka mag-aaral na ako after nito. Magpa-finals, mag-exam na agad ako. Module 1 for, anong tawag dito? Module 1 sa may World Literature. Actually, Philippine Literature lang to.
Yung nga, isa pa pala nga, nabanggit ko na ata sa kabilang video, pero nag-deactivate ulit ako ng social media para makapag-focus ako sa pag-aaral. And yeah, yun lang naman ang happy thoughts ko this day. Dami pa rin mga blessings. So, see you!